Kamoy bugaan niyo. Hila sila mga dagway ninyo.
Pa! Aka mo anto pa! Sa imuhang kumpara o sa imuhang kabit.
Ikaw Yumi ba, magsige pa kag pangutana. Kibalo ka na ako tuyo dito sa unahan. Magsige pa makagpangutana. Unsa di ka? Asig mahinay kan tika karon ha. Pagbuga mo diha.
Paita, sud ani oy. Ako man susugoon ni Papa na siya'y dako, ako sud pasugoon. Gamay paunta ako siya'y dako na. Bughagon na ni nako be. Masig magdala pa sila isa.
Kapapa manuon ning trabaho Ariana ug Lia. Kita man gipadala ni Papa ani sa kahoy bugat pagyug kaayo. Kita ba nagkuha tong gibugha ni Yumi, lakaw na ta. Bitaw Ilsa, walay kaluoy si Papa. Dili na lang ta magreklamo. Mabunalan na pud ta pag-uli ni Papa. Bitaw, tara oy. Uli na ta ninyo oy. Sige. Yume, nakabugha, nakadinha og kahoy me, isa lang. Jod kay muuli si Papa ba kasaba na sa ta kay panglugag na nato karon. Kami na lang bugha Yume kay gikapoy na guro ka sige bantay lang kahoy kay dugay kami naabot kay daghan kay among gidala na kahoy.
Wala pa man ko kabugha og kahoy Ilsa kay gahi man kaayo.
Sige Yume, kami na lang bugha na wa majibot si Papa.
Ug dali na mo. Sa bantang Papa mabot din siya. Bunala na punta. Dalion na lang nato ni May ate. Basig kasabaan ta ni Papa.
Magdali na ta kay kasabaan jud ang Papa ron moabot si Papa.
Hago pa ko na yung mga bataan eh. Bantay lang yung mga bataan ron wala nang bugha ni dito. Bunal ko ni silang naon ni kawayan. Kulatahon ko pa ning mihinay ka ko ning upatron. Ako wa pa gyud kabugha o nagsige pa gyud og pinungkuay. Karon lang ni. Mayume! Ilsa! Ariana! Di na ka man og bugha diha. Kadugay ninyo oy.
Wala, Papa. Pa, nakaputol na unta mi pa pero wa pa nagpikas-pikas.
Gani pa wa pa namo na putol-putol kay kami manggod nanguha kagaay nagkahoy pa si Ariana, si Lia ug ako tas si Yumi manggod namugha kagaina.
Ayaw ko ninyo drama-dramahi ha. Kapag ninyo naong nanguha magani ko kawayan diri o kay atong isugnon ako pa'y pabughaon ninyo kaya po'y kay ko siging panguhag kawayan. Hilasa ninyo mga naong eh. Kamay bugha niyo. Hila siya ng mga dagway ninyo.
Sige pa, kami na lang bugha ana.
Dapat lang kamong upat mo mag bugha aning kawayan ng akong gikuha. Kay ako nagpakaon sa inyong upat. Kahila sa mga dagway pag sa palungon ta man ng kawayan sa isa.
Uyapan mo ron ha. Gini bughanan na inyong kawayan.
Ah, di ka moadto pa, mag-inom na sad kasi mong mga kumpare or moadto ka sa imuhang kuan kabit.
Ayaw sige pangutana ni Papa Elsa kay makuha na mabunalan gyud taron.
Ligi Elsa, ayaw sige pangutana kay mabunalan pud tang papa.
Wintana day kong papa. Aha siya mo anto.
Ayaw lagi sige pangutana ni Papa Yumi na asa mo adto si Papa kay masuko na pud na mabunalan na pud ta.
Nga naman, ipasagdan tanta din siya may dako. Pa! Aka mo anto pa! Sa imuhang kumpara o sa imuhang kabit.
Ikaw Yumi ba magsige pa kag pangutana kay balo ka na ako ituyo dito sa unahan. Magsige pa magkag pangutana. Unsa di ka? Asig mahinay kan tika karon ha. Pagbuga mo diha.